Ningon sila nga dato na kuno ka. Asa man mo paginambog ba nga tugtuyo kon? Mo rin nila.
Matutuyo ko na Tuyo ka ng tuyok mana dong.
Tuyo ko din eh. Ana,
Dapat tuyok na dong no.
Asa mo gasuda ni? Asa mo gasuda ni?
Ha, kanang imo na gamito na mais imo na ihungit da dong.
Ay, mo ni siya kuday katong batang 80s, 90s. Buhi ba nagtagyan ni?
Uya man ni mo.
Nang tara ako kon ano ko gibuan ni? Di karon pabaya ta.
Ah, mao ba? Oh, nya nakahumna na day kay ini.
Wa man, palit man ta ko.
Ni man na ako balik ya dong, kabili na sa ako apuhan.
Ay,
Namatay na lang ako apuhan, nangapo na lang. Patay na siya da nga apo, buhi gapo na dong.
Ay, may kibuhi pa maka.
Ah, buhi pa yung taon ko dong.
Muli ko kay naman din mo ibaligya.
O sige dong, basta digi ko mo sugot ako na baligya dong.
Pagisa na eh.
<laughs> Ah, sige dong, ayo ayo mo. Kini day mo tuyo di ay. Di man na ako baligya.
Ako ni usa. Imo na may pusod.
Ah, di mo sugot.
Ako ni usa. Imo na may pusod ha.
Ah, ligit mo, ligit mo. Oh, Ah, ligit ako.
Hoy! Ah, saan naman sa kalakihan na?
Nagpahin kami.
Ah,
Ako ni mo musugot.
Ah, sige.
Ni musugot.
Sus!
Para maangay ka mo. Ha? Paminaw ka mo. Ang sakto, sakto na mo gibuhat. Tagsa ka mo kabuok. Para way maglalis. Masulbad problema.
Di ko
Tagsa ka mo kabuok.
Oh, ako rin.
Di ka mo sugot ron.
Di ko mo sugot.
Asa na?